Dahil day off ako, mamamalengke muna tayo. Magluluto kasi ako ngayon ng mga gulay. Hindi ko pa alam kung anong gulay ang lulutuin ko. Ayan, nakarating na pala tayo dito sa Great Asian Market. Dito nga pala ako bibili ng mga gulay na lulutuin ko. Yan, pumasok na tayo. Marami pala silang iba't ibang klaseng pagkain dito at benta. Ito pala ang sinasabi nilang mini Filipino grocery. Ayan, nasa gulayan na pala tayo. Magtitingin-tingin muna ako kung anong uulamin namin ngayon. Grabe, ang dami, nakakalula. Kaso, nakakalula rin ang presyo. Ang dami. Di ko pa kasi alam kung anong uulamin namin eh. Magtitingin-tingin muna ako habang nag-iisip. Ayan, ang dami. Mayroon pa silang mga prutas. Ayan, nakita ko ng kalabasa. Alam ko na palang lulutuin ko. Magpapakbet ako. Ito, may talong, may pabilog na talong. Hanggang dito na lang.